Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Handang-handa na ba kayo sa isang nakakabighaning paglalakbay sa nakakubling yaman ng ating kultura at pananampalataya? Samahan po ninyo ako tuklasin ang sampung pinakakilalang lumang simbahan sa buong Pilipinas, mula sa pinakamatibay na pader ng San Agustin Church sa Intramuros hanggang sa kakaibang ganda ng Paoay Church sa Ilocos Norte at iba pang mga obra maestra na puno ng kasaysayan, sining at debosyon. Ano kaya ang mga kwento sa likod ng kanilang mga pader? Tara, simulan na natin ang paglalakbay. Ang San Agustin Church ay itinuturing na pinakalumang simbahan sa Luzon at isa sa mga pinakatanyag na makasaysayang simbahan sa Pilipinas. Itinatag ito noong fifteen seventy-one ng mga praileng Agustino ilang taon matapos masakop ng mga Espanyol ang Maynila. Sa simula, ang simbahan ay gawa lamang sa mga materyales na madaling masunog tulad ng kawayan at iba pang kalintulad na materyales. Subalit, nang ito ay nasunog noong fifteen seventy-four dahil sa pagsalakay ng mga piratang Chino, napagdesisyonan ng mga Agustino na magtayo ng mas matibay na simbahan na gawa sa bato upang mas tumagal at maging matibay laban sa sunog at lindol. Nagsimula ang pagtatayo ng kasalukuyang matibay na estruktura noong fifteen eighty-six sa ilalim ng pamumuno ni Juan Macias at natapos ito noong sixteen oh seven. Ginamit dito ang mga materyales gaya ng adobe mula sa mga lugar tulad ng Meycauayan, Binangonan at San Mateo sa Rizal. Ang disenyo ay barok na may halong impluwensyang Espanyol, Chino at Pilipino. Matibay ang simbahan kaya ito ay nakatiis sa mga lindol sa loob ng maraming siglo, kabilang ang malalakas na lindol noong sixteen forty-five, eighteen sixty-three at eighteen eighty. Sa kabila ng mga ito, nanatili itong matatag at nagsilbing santuario ng pananampalataya. Sa kasaysayan, ginamit ang San Agustin Church bilang bilangguan ng mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig at isa ito sa ilang gusali sa Intramuros na hindi tuluyang nasira noong labanan sa Maynila. Bukod dito, kilala ang simbahan sa kanyang napakagandang barok na arkitektura, mga mural na nilikha gamit ang trompe-l'oeil na teknik, mga ukit na alta presyo at pulpitong gawa sa molave na may dekorasyong pinya bilang simbolo ng pag-abi-abi. Kabilang din dito ang mga chandelier na galing pa sa Paris. Noong nineteen ninety-three, isinama ang San Agustin Church sa listahan ng UNESCO World Heritage Site bilang bahagi ng Baroque Churches of the Philippines bilang pagkilala sa kahalagahan nito sa kasaysayan, kultura at sining ng bansa. Isipin mo, isang simbahan na natili sa gitna ng mga bagyong dumaan sa ating kasaysayan. Ang San Agustin Church, buhay na saksi ng tibay at pananampalataya ng Pilipino sa loob ng mahigit apat na raang taon.
Ang simbahan ng San Agustin, na mas kilala bilang Paoay Church, ay isa sa mga pinakakilalang makasaysayang simbahan sa Pilipinas. Naitayo ito noong huling bahagi ng ikalabimpitong siglo simula noong sixteen ninety-four at natapos noong seventeen ten sa pangunguna ng mga praileng Agustino tulad ni Padre Antonio Estavillo. Isa ito sa pinakamahalagang halimbawa ng Earthquake Baroque na estilo ng arkitektura sa Pilipinas, isang disenyo na sadyang ginawa upang mapaglabanan ang madalas na lindol na nararanasan sa bansa. Makikita sa simbahan ang makakapal at mabibigat na pader na gawa sa coral stones at bricks, pati na rin ang dalawamput apat na napakalaking buttress sa gilid at likuran na nagsisilbing pampatibay upang mapanatili ang integridad ng gusali laban sa lindol. Ang mga pader nito ay pinaghalo ng mga tradisyonal na sangkap na tulad ng buhangin, kalawang ng tubo, gatas ng niyog at iba pang likas na materyales na nagpapalakas sa estruktura. Ang arkitektura ng Paoay Church ay isang kahangang-hangang pagsasanib ng mga impluwensyang Baroque mula sa Europa, Gothic at mga disenyo mula sa Asya na makikita sa mga dekorasyon at detalye ng simbahan. Bukod sa kanyang katatagan, ang Paoay Church ay may malalim na kahalagahan sa kasaysayan at kultura ng Ilocos Norte. Noong nineteen seventy-three, idineklarang National Cultural Treasure ito ng pamahalaang Pilipino. Sa nineteen ninety-three naman, isinama ito sa pangkat ng mga Baroque Churches of the Philippines bilang UNESCO World Heritage Site kasabay ng Simbahan ng San Agustin sa Manila, Simbahan ng Santa Maria sa Ilocos Sur at Simbahan ng Miagao sa Iloilo. Ang kampanaryo ng simbahan ay itinayo ng nakahiwalay mula sa pangunahing gusali bilang proteksyon laban sa lindol. Ginamit ito bilang tagamasid at istasyon ng komunikasyon noong panahon ng mga himagsikan laban sa mga Kastila at sundalong Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa bawat mabigat na bato at matibay na buttress ng Paoay Church, naroroon ang kwento ng katapangan at pag-asa ng ating mga ninuno laban sa mga pagyanig ng mundo. Ang simbahan ng Miagao, na kilala rin bilang Santo Tomas de Villanueva Church, ay isa sa mga pinakatanyag at makasaysayang simbahan sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa bayan ng Miagao, Iloilo. Itinayo noong seventeen eighty-six hanggang seventeen ninety-seven sa pangunguna ni Fray Francisco Gonzales at pinangunahan din ng lokal na pinuno na si Kapitan Domingo Liboon. Ang simbahan ay itinayo bilang isang matibay na estruktura upang magsilbing tanggulan laban sa mga pag-atake ng mga Moro. Ang arkitektura nito ay isang kakaibang kombinasyon ng Baroque at lokal na disenyo. Kilala ang intricately decorated facade nito na may mga imahe ng mga lokal na flora at fauna tulad ng niyog, papaya at palm, pati na rin ang rebulto ni San Christopher na may suot na tradisyonal na damit Pilipino.
Ang mga makabagong disenyo ay pinagsama sa mga impluwensya ng Espanyol, Tsino at Muslim na nagpapakita ng sagisag ng kultura ng bansa. Bukod sa pagiging isang bahay-sambahan, ang simbahan ng Miagao ay tinuturing na isang kuta at proteksyon sa panahon ng mga digmaan at pag-atake. Sa ilalim ng batas ng Royal Decree one hundred eleven ng fifteen seventy-three, ang makakapal na mga pader nito at matitibay na pundasyon ay ginagamit upang maprotektahan ang mga tao laban sa mga kaaway. Noong nineteen ninety-three, kinilala ang simbahan bilang UNESCO World Heritage Site bilang bahagi ng Baroque Churches of the Philippines na nagpapakita ng kahalagahan nito sa kasaysayan, kultura at arkitektura ng bansa. Ang simbahan ay patuloy na pinangangalagaan at naibabalik sa orihinal nitong kaanyuan upang mapanatili ang yaman ng ating kasaysayan. Ito ay simbolo ng pananampalataya, katatagan at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Tingnan ang ganda at lakas ng Miagao Church, isang tahanan ng pananampalataya at isang likhang sining na sumasalamin sa ating mayamang kultura. Ang simbahan ng Santa Maria sa Ilocos Sur ay isang natatangi at makasaysayang simbahan na itinatayo sa ibabaw ng isang burol. Kakaiba ito dahil may protective wall na nakapalibot dito, kaya ito ay tila isang kuta na nagbibigay proteksyon sa mga nanirahan noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Ang pagsasama ng isang fort at simbahan ay isang kakaibang disenyo na hindi madaling makita sa ibang bahagi ng Pilipinas. Itinayo ang simbahan noong seventeen sixties ng mga paring Agustino bilang bahagi ng kanilang misyon ng pagpapalaganap ng pananampalatayang Katoliko sa rehiyon. Ginamit ang mataas na lokasyon ng simbahan bilang lookout point laban sa mga mananakop at mga mandirigmang Moro. Malaki ang papel nito sa kasaysayan bilang simbolo ng panindigan, pananalig at pagtatanggol ng mga Pilipino noong nakaraang siglo. Noong nineteen ninety-three, idinagdag ang simbahan ng Santa Maria sa listahan ng UNESCO World Heritage Site bilang bahagi ng Baroque Churches of the Philippines, isang pangkat ng mga simbahan na kinikilala sa kakaibang arkitektura na pinagsasama ang mga European Baroque elements at mga lokal na adaptasyon. Ang kahalagahan ng simbahan ay nakasalalay hindi lamang sa kanyang arkitektura, kundi pati na rin sa kanyang papel bilang simbolo ng katatagan ng pananampalataya, isang pook ng pagsamba at pambansang yaman ng kulturang Pilipino. Patuloy itong dinarayo bilang isang espiritual na sentro at pook ng kasaysayan sa Ilocos Sur. Huwag palampasin ang ganda ng Santa Maria Church, isang matatag na kuta at buhay na patunay ng katatagan at diwa ng Pilipino.
Ang simbahan ng Baclayon sa Bohol ay isa sa mga pinakalumang simbahan sa Pilipinas na itinatag noong fifteen ninety-five ng mga paring Heswita na sina Fray Juan de Torres at Fray Gabriel Sanchez. Itinayo ang simbahan gamit ang mga coral stones mula sa dagat na hinubog at pinagtibay ng puti ng itlog bilang halamang simento. Ang kasalukuyang coral stone na estruktura ay natapos noong seventeen twenty-seven at naging mahalagang pamanang relihiyoso at kultural na bansa. Noong seventeen seventeen, itinanghal ang Baclayon bilang isang parokya. Ito ang naging pangunahing sentro ng Kristyanismo sa Bohol at nagsilbing tahanan ng pananampalataya para sa mga lokal na mamamayan. Ang simbahan ay naging saksi sa mga makasaysayang pangyayari tulad ng panahon ng pananakop ng mga Kastila, digmaan at pakikipaglaban para sa kalayaan. Noong seventeen sixty-eight, minana ito ng mga Agustino Recoletos mula sa mga Heswita na nagpatuloy sa pagpapaayos at pag-aalaga ng simbahan. Noong October fifteen, twenty thirteen, matindi ang nasira sa simbahan ng Baclayon dahil sa lindol na may lakas na seven point two na tumama sa Bohol. Bagamat nasira ang ilan nitong bahagi tulad ng portico at kampanaryo, ito ay muling inayos mula twenty fourteen hanggang twenty eighteen upang maibalik ang orihinal nitong anyo. Ito ay sumisimbolo ng tibay ng pananampalataya at kahalagahan ng pamanang kultural ng mga Pilipino. Ang simbahan ay dineklarang pambansang yaman ng kultura ng Pilipinas ng National Museum at pambansang palatandaang makasaysayan ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan. Dati rin itong kabilang sa UNESCO World Heritage Tentative List bilang bahagi ng Jesuit Churches of the Philippines kasama ang mga simbahan ng Maragondon sa Cavite, Loboc sa Bohol at Guiuan Eastern Samar. Ang simbahan ng Baclayon ay isang makasaysayang landmark na hindi lamang sumasalamin sa pag-usbong ng Kristyanismo sa Pilipinas, kundi pati na rin sa kultura, sining at pananampalataya ng mga Pilipino. Patuloy itong pinapangalagaan bilang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan at spiritual na buhay ng mga Boholano at buong bansa. Ang San Sebastian Basilica sa Maynila ay kilala bilang kauna-unahang simbahan sa Asya na buong yari sa bakal. Itinayo ito noong eighteen ninety-one bilang isang pambihirang halimbawa ng Gothic Revival Architecture sa Pilipinas. May mahaba itong kasaysayan simula noong sixteen twenty-one nang ipatayo ang unang istruktura na yari sa kahoy na nasunog noong sixteen fifty-one sa isang pag-aalsa. Matapos ang sunod-sunod na pagkasira dahil sa apoy at lindol, ipinagawa ang kasalukuyang basilika gamit ang prefabricated steel mula sa Belgium upang mapanatili itong matibay sa mga natural na sakuna. Ang disenyo ay pinangunahan ng arkitektong si Genaro Palacios na tinatayang may inspirasyon mula sa Gothic Cathedral ng Burgos, Espanya.
Dinala sa Pilipinas ang mga bahagi ng bakal sa walong magkakahiwalay na kargamento mula eighteen eighty-eight hanggang eighteen ninety-one. Bukod sa tibay, ang simbahan ay may mga natatanging stained glass windows na inangkat mula sa Alemanya at ang loob nito ay pinunturahan gamit ang teknik na trompe-l'oeil upang magmukhang bato at magbigay ng ilusyon ng tatlong dimensyon. Itinalaga ang San Sebastian Basilica bilang pambansang makasaysayang pook noong nineteen seventy-three at pambansang kayamanang pangkultura noong twenty eleven. Sa kasalukuyan, pinangangasiwaan ito ng mga Agustinong Recolecto. Mahalaga ang San Sebastian Basilica hindi lamang bilang simbolo ng kasaysayan at arkitektura, kundi bilang testamento ng tibay at ganda ng kulturang Pilipino sa harap ng mga pagsubok ng panahon. Ito rin ay tanda ng pagsulong ng teknolohiya at arkitektura sa Pilipinas noong ikalabinsyam na siglo na nagpapakita ng kakayahan ng mga Pilipino na tanggapin ang makabagong ideya habang pinananatili ang relihiyosong kahalagahan. Bukod dito, mahalaga ito bilang dambana ng pananampalataya ng mga Katoliko sa Maynila at bilang buhay na patunay na resiliensya, katatagan at malikhaing diwa ng mga Pilipino. Ang basilika ay isang kayamanang dapat pangalagaan at ipagmalaki ng buong bansa. Ano sa palagay mo, alin sa mga simbahan ang pinaka-naapektuhan ng kasaysayan? I-comment mo na sa ibaba. Huwag kang bibitaw, marami pang kwentong magpapahanga sa iyo ang ating matutuklasan sa mga susunod. Ang Taal Basilica, na kilala rin bilang Basilica of Saint Martin de Tours, ay itinuturing na pinakamalaking simbahan sa Asya at isang national cultural treasure ng Pilipinas. Matatagpuan ito sa bayan ng Taal, Batangas sa loob ng Archdiocese ng Lipa. Ang kasalukuyang struktura ay tinatayo noong eighteen fifty-six bilang kapalit ng naunang simbahan na nasira dahil sa malawakang lindol noong eighteen forty-nine. Ang basilika ay may taas na siyamnapu't anim na metro at lapad na apatnapu't limang metro na isang obra maestra ng arkitekturang Baroque at Neoclassical. Dinisenyo ito ni Arkitektong Luciano Oliver at isinakatuparan sa ilalim ng supervision ni Marcos Anton. Pinagsama nito ang tradisyonal na modernong estilo sa pagtatayo ng simbahan na nagpapakita ng husay ng mga Pilipino at mga Kastila noong ikalabinsyam na siglo. Mahigpit ang kahalagahan ng Taal Basilica bilang sentro ng pananampalataya ng mga Katoliko sa Batangas at buong Pilipinas. Dito ginaganap ang mga pagdiriwang at pagsamba kabilang ang fiesta ng patron na si San Martin ng Tours tuwing November eleven. Naging bahagi rin ito ng kasaysayan ng bayan at bansa bilang lugar ng pagtitipon, pagdiriwang at espiritual na gabay mula pa noong panahon ng mga Kastila. Noong December eight, nineteen fifty-four, opisyal itong itinanghal bilang Basilica Minor at noong January sixteen, nineteen seventy-four, idineklarang National Shrine ito ng gobyerno. Dahil sa kasaysayan, laki at kahalagahan nito, patuloy itong inalagaan at nire-restore lalo na ang pagkatapos ng mga kalamidad tulad ng lindol at pagsabog ng Bulkang Taal. Ang mga restorasyon ay layuning mapanatili ang tibay, ganda at kasaysayan ng estruktura. Ang Taal Basilica ay hindi lamang pinakamalaking simbahan, kundi isang makasaysayang pook na mahalaga sa kultura, kasaysayan at relihiyosong buhay ng mga Pilipino, lalo na sa mga taga-Batangas. Ito ay simbolo ng matibay na pananampalataya at likas na galing ng bayan sa pagharap sa mga hamon ng panahon at isang kayamanang dapat mahalin at pangalagaan ng buong bansa. Ang simbahan ng Malate na kilala rin bilang Our Lady of Remedies Parish ay isa sa mga pinakamatandang simbahan sa lungsod ng Maynila na itinatag ng mga Agustino noong fifteen eighty-one. Bagamat hindi ito matatagpuan mismo sa loob ng Intramuros, malapit ito sa Baywalk sa Roxas Boulevard at isa itong mahalagang sentro ng pananampalataya sa lungsod. Ang simbahan ay dedikado kay Nuestra Señora de los Remedios o Our Lady of Remedies na ang estatwa ay dinala pa mula sa Espanya noong sixteen twenty-four at itinuturing na milagroso. Sa mahabang kasaysayan nito, naranasan ng Malate Church na masira ng mga lindol noong sixteen forty-five at eighteen sixty-three at mga pag-atake ng mga pirata noong panahon ng kolonyalismo. Naging lugar din ito ng kampo ng mga British noong seventeen sixty-two nang sakupin nila ang Maynila. Ang arkitektura ng Malate Church ay isang natatanging kombinasyon ng Mexican Baroque at impluwensyang Muslim o Moorish, makikita sa mga twisted columns at disenyo sa facade nito na nagbibigay ng ilusyon ng taas at lakas. Ang mga dekorasyon ay may halong Hindu-Muslim na estilo tulad ng mga teras na hugis diamante at parihaba na nagpapakita ng kakaibang kolonyal na estilo na tinatawag na Mudejarismo Filipino. Bukod sa pagiging isang lugar ng pagsamba, kilala ang Malate Church sa mga tradisyonal nitong selebrasyon lalo na tuwing Holy Week kung saan ipinagdiriwang ang mga ritual ng pananampalataya na dinadaluhan ng maraming deboto. Kilala rin ito bilang isang paboritong lugar na pagdiriwang ng mga kasal dahil sa ganda ng paligid at lokasyon nito malapit sa Baywalk at liwasang Raha Sulaiman Park. Sa kasalukuyan, patuloy na pinapangalagaan at nire-restore ang Malate Church upang mapanatili ang kanyang kahalagahan bilang isang makasaysayang gusali at espiritual na sentro. Itinuturing ito hindi lamang bilang isang gusaling relihiyoso, kundi bilang isang makasaysayang pook na patuloy na nagsisilbing sentro ng kultura, tradisyon at pananampalataya sa Maynila. Ito ay mahalagang bahagi ng kasaysayan at espiritualidad ng mga Pilipino, lalo na sa mga taga-Maynila.
Ang simbahan ng Santa Cruz na kilala rin bilang Minor Basilica of Our Lady of the Pilar o Santa Cruz Parish ay isa sa mga makasaysayang simbahan sa lungsod ng Maynila, partikular sa distrito ng Santa Cruz. Itinatag ito ng mga Heswita noong June twenty, sixteen nineteen upang tugunan ang pangangailangan ng lumalaking populasyon ng mga Katolikong Intsik malapit sa Binondo. Bagamat hindi eksaktong bahagi ng Intramuros, malapit ito dito at naging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng lungsod. Ang simbahan ay dedikado kay Nuestra Señora de los Pilar o Our Lady of the Pilar na ang estatwa ay dinala mula sa Espanya noong sixteen forty-three at kinikilala bilang patrones ng simbahan at ng distrito. Sa mahabang panahon, naranasan ang Santa Cruz Church ang iba't ibang pagsubok tulad ng pagkasira dahil sa lindol noong eighteen sixty-three, mga pag-atake ng tuluyang pagkawasak sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Muling itinayo ang simbahan noong nineteen fifty-seven gamit ang arkitekturang pinagsama ang Spanish Baroque, Mission Revival, Art Deco at Romanesque na disenyo. Kilala ang harapan ng simbahan sa kanyang tatlong semicircular arch doorways, ionic pillars at isang dome belfry na may anim na palapag. Sa ibabaw ng facade ay makikita ang estatwa ni Our Lady of the Pilar na ipinagdiriwang tuwing ikatlong linggo ng Oktubre bilang kapistahan. Ito rin ang sentro ng mga liturhiya at mga pagdiriwang ng Archdiocese ng Maynila, kabilang ang taunang paggunita ng Feast of Corpus Christi kung saan ginaganap ang isang prosesyon mula sa simbahan hanggang sa Manila Cathedral. Noong twenty eighteen, opisyal itong itinaas bilang isang Archdiocesan Shrine. Bukod sa pagiging isang lugar ng pagsamba, ang Santa Cruz Church ay mahalagang simbolo ng kasaysayan, kultura at pananampalataya ng mga Pilipino sa Maynila. Ito ay patunay ng katatagan ng simbahan at ng mga tao sa pagharap sa mga pagsubok ng kasaysayan habang patuloy na buhay ang pananampalataya at tradisyon sa lungsod. Ang simbahan ng San Pedro sa Laguna, kilala rin bilang San Pedro Apostol Parish Church, ay isa sa mga sinaunang simbahan sa Luzon na may malaking papel sa kasaysayan ng relihiyon sa rehiyon. Itinatag ang parokya noong seventeen thirty-six sa bayan ng San Pedro, Laguna noong panahon ng mga Espanyol upang palaganapin ang Kristyanismo sa mga katutubo. Nagsimula ito bilang isang simpleng chapel o visita na pinamunuan ng unang pari na si Fray Manuel Eduardo at sa pagdaan ng panahon, lumalaki ang pananampalataya ng mga tao kaya ipinagawa ang mas matibay at mas malaking simbahan bilang sentro ng pagsamba at mga seremonyang panrelihiyon. Sa panahon ng mga Amerikano, ginamit ang simbahan bilang pansamantalang paaralan kung saan tinuruan ang mga bata ng Ingles. Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, Nagsilbi itong kanlungan ng mga tao laban sa mga panganib. Pagkatapos ng digmaan, isinagawa ang mga pagsasaayos upang mapanatili ang ganda at kapaki-pakinabang na gamit ng simbahan sa komunidad. Ang San Pedro Church ay patuloy na na nagsisilbing mahalagang lugar ng pagsamba, kultura at pagdiriwang sa Laguna. Mahalaga ito hindi lamang bilang gusaling panrelihiyon, kundi bilang bahagi ng kasaysayan at kultura ng mga taga-Laguna. Simbolo ito ng katatagan at pananampalataya ng mga Pilipino sa rehiyon na patuloy nilang pinangangalagaan bilang pamana sa mga susunod na henerasyon sa kabila ng mga pagsubok ng panahon. Ang simbahan ay isang buhay na patunay ng pananampalataya, kultura at katatagan ng komunidad sa pagharap sa mga hamon ng kasaysayan. Ang San Pedro Church ay mahalagang bahagi ng relihiyosong pamana ng Laguna at isang sentro ng espiritualidad na nagbibigay liwanag at pag-asa sa mga tao sa kanilang paglilingkod at pananalig sa Diyos. Aba, ang dami nating natutunan at na-explore sa mga makasaysayang simbahan na ito. Ang bawat isa ay hindi lang obra maestra ng arkitektura, kundi buhay na saksi ng ating matibay na pananampalataya at makulay na kasaysayan bilang mga Pilipino. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, alin sa mga simbahan na ito ang gusto ninyong bisitahin o ang pinakagusto ninyo? I-comment na sa ibaba at ibahagi ang inyong mga kwento at karanasan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang matuklasan tungkol sa ating pambansang kayamanan. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli mga kaibigan.